Guys, magandang araw. Nandito kami ngayon sa Pasay. Nagpi-pick up kami dito na pang pangarga namin. Ayan guys, yung truck namin. Ayan guys, yung pangarga namin, no. Yung karton na bundle bundle. Itong warehouse nila guys. Maraming delivery ngayon guys eh. Marami siyang deliver kaya ng mga karton. Ah, guys. May nakapila pa dito sa labas guys. Malawak na yung pwesto nila guys eh. Marami sila ngayon na karton na oh. Tinatali nila eh. Tawag ng pag natali na paldo. Guys, oh, mga nagde-deliver. Eh, pa isa, dalawa, tatlo lang makapasok guys kasi masikip yung sa loob. Kasi marami ng karton na katambak na guys eh. Karton, papel, yung papel na puti guys. Tinutunaw din yan guys eh. Yan. Iba-iba klase yung tinatali na karton doon. May halo-halo, tawag niyan mixed waste. May puro puti rin na papel. O puro karton. Yan. Hindi pwede pagsama-samahin yung karton. Karton-karton lang. Yung papel na puti, puro puti lang din. O iba rin kasi ang nakamix. Yan nga guys, sa gitna nakamix. Ibang kwan din yan. Ibang klase din yan. Kasi pag tinunaw yan, ibang halo-halo din kasi yung kwan yan. Yung puti kasi hindi pwede mahaluan mga ibang kulay. Yan, ang daming karton sila ngayon guys. Yan, hindi pa nakatali yan guys. Yan ang iakyat nila doon sa machine na para ma-press, tapos itatali nila. Ay, araw-araw ang guys, araw-araw yan dito, hindi mawala na deliver sila, no. Tapos kami rin nagpi-pick up, ang dami nagpi-pick up dito araw-araw, ilang truck din yan. Yan ang pick upan dito sa Pasay.
Karton, papel. Walang panyan dito guys, walang mga bakal. Hindi lang nagkuha ng bakal. Iba rin kasi ang tunawan ng mga bakal. Ito, para lang yun sa mga papel, karton, yung tunawan na yan guys. Wala din dito guys, plastic. Iba rin ang tunawan ng plastic. <clears throat> Dito puro papel, karton lang guys. Eh, tambak kayo ng panila nga guys. Karton. Ayan na yung pangarga namin guys. Yan. Hindi kaya kasi buhatin ng tawang guys, mga ganyan. Halos isang toneladang bigat niyan. Sa mahigit pang iba. Yan, mabibigat yan guys. Sa haba na paldo. Paldo ang tawag guys eh, pag nakatali na, paldo. Yan. Yan, dalawa bali, kahit pangkarga yan, dalawa, papatungan pa ng isang patong yan, mga dalawang patong yan guys. Yan, pangarga na yan. Yan, mga dalawang patong. Yan yung truck namin guys.